Tara at pag-usapan natin ang galit na galit na si Irish Lee, girlfriend ni Xian, na napupunta daw ngayon ang atensyon ni Xian kay Kimmy. Kinakausap lang naman ni Kimmy kasi naaawa siya, pero sobrang galit na galit si Irish Lee.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay maraming parinig si Irish Lee tungkol sa mga ginagawa ni Xian na pagsunod-sunod kay Kimmy. Kaya naman si Kimmy ay nasasaktan na rin kasi ayaw naman talaga ni Kimmy kay Xian. Ito lang talaga ang nagpipilit. Si Kimmy kasi ngayon ay masaya na kay Paulo. Kaya naman Irish Lee, itali mo na si Xian Lim sapagkat habol pa rin ang habol. Si Kim at Paulo ngayon ay kontento na sa kanilang relationship. Kaya naman mga fans dedma lang sa ganitong issue. Sabi nga ni Marco Malabanan, "Naku Xian, wag mo nang idamay si Kim Chiu. Bahala ka na sa buhay mo. Niloloko mo si Kim, karma sa'yo yan." Sabi naman ni P. Lyson, "Huwag kang makinig Kim sa mga taong kagaya ni Xian. Gagamitin ka lang niya. Laos na siya sa publiko. Lahat ng movie niya nilangaw." Sabi ni Gina ko, ganyan ang mga kasabihan. Kapag hinahanap mo ang swerte sa una, dapat wag mo na itong pakawalan kasi sa susunod malas na yan. Just saying. Sabi naman Sophia Custodio, nawalan ng sugar mom. Oh, ngayon anong gusto mo, babalik-balik kay Kim? Sino ka naman para bigyan ka pang pansin? After all your issue, ang kapal mo. Sabi naman ni Elia Marabella, buhay mo ang pagtuunan mo ngayon ng panahon. Huwag kang makialam sa buhay ni Kim, kalalaki mong tao. Mahalin mo na lang si Xian Lim si Irish Lee para okay na kaysa mag-cheat ka o kaya aminin mo sa kanya na di mo na siya mahal. Yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.